Narito ang step-by-step guide para masolusyonan ang full storage na Google Drive sa DIY, Do-It-Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY, Do-It-Yourself.
Malaking tulong ang free gigabytes of storage mula sa Google Drive. Ngunit dahil puro online na sa ngayon, kadalasan napupuno na ito kaagad. Kaya narito ang teknik na mabilis para ang iyong Google Drive storage ay iyon ang malinis. Step 1. I-download ang Google One application. Pagka-open, may lalabas na eligibility check at i-cancel mo lamang ito. Step 2. Hanapin at pindutin ang Clean Up. Sa Storage Manager, maaari mong i-review ang files kung ano ang dapat at pwede mong i-delete. Maaari itong large files, large photos and videos, o di kaya emails na may large attachments. Step 3. I-check mo rin ang files in trash dahil baka hindi mo pa ito na-empty. Hindi porkit dinelete mo na ang file, hindi ibig sabihin deleted na rin ito totally. Tingnan mo rin kung naka-on ang auto backup mo sa Google dahil nag-auto-save ang photos and videos mo rito, isang dahilan na dumadagdag pa sa konsumo. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!